Jhong Hilario, tinanong si Paulo Avelino bakit sobra mo alagaan si Kim Chiu. Kailan ba naging kayo? Habay na tanong ng ating kuys. Sabi na nga ba, once na magsama-sama ang mga co-hosts, walang kawala. Hindi na si Kim Chiu ang hot seat, si Paulo na. Alam kasi nila na very close na rin sila kay Papi. Kaya hindi na makapagpigil pa na magtanong rito. Samantala, kasabay ng mga ayuda muli sa KimPau, madami ang nagbibigay ng reactions dahil nga natapos na ang mall tour o show ng dalawang sa Luzon, Visayas at Mindanao. Ayon nga sa mga komento, dahil dito, sa dalawang ito nakatravel ako ng North, S M Malolos, then South, S M Lipa, then Advanced Vacation Leave. Ako for three days and two nights sa Cebu to watch their S M Seaside Mall Show instead na sa Holy Week ako mag-B L. Timing ko na lang regular days to be able to watch and part of their journey too. Nakakatawa, no regrets, just being happy and more love sa sarili ko. Inspired ako sa KimPau, makita ko nang silang masaya, lalo na si Kim Chiu, ay masaya na rin ako. Yung journey niya sa pag-ibig, hindi naging madali, kaya salute to you, Kim Chiu. Ngayon na masaya ka na sa bagong love na dumating sa'yo, walang iba kundi si Paulo Avelino. Kami ay palagi pa rin nagdarasal na nawa ang habang buhay na ang kaligayahan niyo ni Paulo Avelino.